Ano ba yung dala niya?
Ala, mamaya tao lang nakasakay. Love.
Hindi, ngayon na, may hinawakan siya.
Ay, tubig. Love. Love.
Ililiw niya yung tubig, baka tumalon.
Beat the heat. Mm-mm. It's Crystal. Kakanta si Crystal.
Kaya lang.
Hey! Beat the heat! Mm. Wow. Hindi yan. Wow. Swimming ka, Crystal?
I think alam ko kung ano yung pangbata.
Crystal, ano masasabi mo? Maganda? Hoy, maganda ba? Maganda? Hoy, maganda? Maganda. Umupo ka na doon, magbukas ka na ng isang Red Horse mo.
Kunwari ka pa.
Ito Red Horse mo. Kuha kang baso, kuha kang yelo. Kuha kang sigarilyo. Marlboro.
Wala eh.
Ah, ala.
Ibababa ko lang.
Oh, for the yempo.
Bakit?
Ayan ano.
Wow.
Nakaganito pa.
Parang walang utang ah. Wow, beat the heat.
Kasi, ang tangkad niya, ang ganda ng postura.
Hindi. Kahit harapan lang naman, okay lang yan. Huwag na lang magsakay.
Uh, mm. Beat the heat!
Boss mo agad.
Bingo time! Let's go! Go! Beat the heat! Wow. Let's go! Beat the heat! You know. This is it! No. Last shout ko na lang. Beat the heat!
Beat! The heat! Mm. Mm. Opo. Mm. Ma.
Kaya na, baka nadumi na.
Mm.
Pagka tumae dyan, tatayo na lang sa isang tabi yan.
Mm. Mm.
Aamoy na.
Tahimik ka na.
Mm. Ay.
Ang lamig.
Ay.
Sarap ba?
Where's, where's the water?
Pero mahawak pa sa ulong gano'n.
Mm.
Teka, ligo tayo. Ligo. Ha?
Ay.
Minsan, maaga.
Gusto mo kasi, Mami Carla.
Pinunta yung nanay mo, ginising.
Mm.
Ako naman, binira ako sa punong tenga.
Ah, ayun ang aso na yun kay Chatrina.
Tagal umuugong mo.
Mm. Ay.
Tenga ko.
Tilo.
May isip.
Ano?
Ayun o.
Ay.
Oh, tingnan mo ugali, oh.
Sarap ba? Sarap?
Ay.
Mga kaya tayo.